Samantala, kakaibang saya at inspirasyon ang idinudulot sa atin ng kinakikilagan natin na sina McCoy at Elisse o mas kilala sa tawag na McLisse. Pero sa hapon na ito, ang kilig tandem na inyong minahal ay humaharap sa isang problema. Kung ano ito, narito ang kwento. Sa araw-araw na paglagi ni McCoy at Elisse sa loob ng bahay, hindi maiwasang madama ang kakaibang kilig sa dalawa.
Makoy. Makoy. Pangit mo.
Pangit mo rin.
Utot mo.
Baho mo.
Baho mo.
Baho mo.
Pangit mo.
Ang pisngi mo.
Pangit ka mo.
Dahil mo ipin.
<laughs> Alit ng ipin mo.
O bakit ako yun?
Alit ng ipin mo. Masyado maliit. Parang daga.
Pero sa likod ng mga pagpaparamdam ni McCoy kay Elisse, may isang katangian ng binata na hindi gusto ng dalaga, ang pagiging sobrang mahiyain at tikom ang bibig sa nararamdaman.
Yung pinagtampuhan nyo recently, na kayong dalawa, saan kayo nagtatampuhan?
Pagkalabas pa lang namin ng bahay dito, after nung celebrity edition, di siya nagparamdam na. So parang sabi ko, ba't ganon? Parang typical na guy pag kunyari, yung una, papakitaan ka ng motive, ganyan.
Tapos biglang
Biglang mawawala.
Ano
Ibig sabihin, pinakitaan ka niya ng motibo doon sa Vietnam?
Siguro, ano lang ako.
Hopya.
Hopya.
O hindi ah. Ito.
Hindi, anong
Hindi mo siya pinakitaan?
Pinakitaan ko nga siya, pero di siya hopya.
Ibig sabihin niya, pinakitaan.
Pero bakit naramdaman ni Elisse na umiiwas ka? Sinadya mo ba talaga na umiwas?
Oo nga, kasi yung inisip ko.
Niya na si Tito Boy.
Threat na yan. Sinadya mo talagang umiwas?
Yung masadya, parang go with the flow pa rin noon, parang...
Eh bakit naramdaman ni Elisse na parang...
Siguro nga nagka-misunderstanding.
Kasi hindi kayo nag-uusap. Yun ang problema doon.
Ang palagiang pagtahimik ni McCoy at labis na pagiging masikreto sa nararamdaman ay minsan na ring kinainisan ni Elisse.
Ano naman? Sabi niya ako inaaway. Kuya, si McCoy po, tahimik lang po siyang tao. Di po siya magsasalita unless kausapin niyo po siya or magtanong po kayo.
Bay, dito ka, bay!
Sa lahat ng tao po dito, parang siya na po yung parang pinakamalapit sa akin. Kaya alam ko siya yung parang unang makakaintindi sa akin.
Umiyak.
Punta kay Tita, bay.
Umiyak.
Di mo pinansin.
No, no, no. Acting talaga, oh.
Galing, no? Acting na
Ang galing actor talaga.
King.
Paano mo yan malalaman kung totoo? Eh palang acting na ng acting.
Oh.
Sa mga sumunod na araw, tila nahirapan na talaga si Elisse intindihin ang ugali ni McCoy.
Mamimiss mo na ang pamilya mo?
Hindi.
Tuwing, yun ang lagi mong rason eh, tuwing tatahimik ka. Hindi, namimiss ko lang pamilya ko. Ano nga?
Our own.
Ano nga? Problema?
Wala.
Nakakainis to kausap.
Oh, tusok pa.
Ganyan pa rin. Pareho pa rin ang dati.
Tusok pa. <laughs> Wala masabi. Okay lang ako, promise. Wala lang. Okay na.
Wala ka, sige, solohin mo na naman. Tinatanong na nga eh.
Ba't ka alis?
Eh, lagi ka naman kasing ganyan.
O, dito ka, hindi na.
Hindi ka naman
Ako salita na.
Tahimik na tao lang po talaga ako. Ayokong palagi nag-open sa maraming tao.
Nung time po na yun, kaya umalis din po ako, kuya, kasi nga parang na-down din po ako, kuya. Gusto ko lang naman pong makatulong po kahit papano.
At sa huli, minabuti na muna niyang huwag kausapin ang binata.
Kaya yun, siguro minsan nalulungkot ako, minsan di niya ako naintindihan na parang nami-misinterpret niya pa ganun.
Hanggang sa umabot sa hindi pagpapansinan ni McCoy at Elisse.
Magiging akin ba ang puso mo at pag-ibig na lagi asam ng isip na marinig kong ako ay mahal? Magiging
Saan nga ba patungo ang tampuhan ni McCoy at Elisse? Malalaman natin yan sa pagbabalik ng PBB Lucky Season 7, mga kwento ng Dream Team ni Kuya.